Lodi, no, samahan niyo ko today kasi magpaparehistro tayo ng ating motor kasi expired na siya ng 1 month. Nakita ko yung plate number to 1, ibig sabihin January, eh February 7 na ngayon, kaya expired na siya mga lodi, mahirap nang mahuli ng LTO, mas malaki multa. So magkano kaya ang penalty natin kasi expired na yung ating motor? So tara, samahan niyo ako, ipakita ko sa inyo kung magkano yung total. Tara, malapit lang naman dito. Let's go.
Lagi mo kasama sa Lodi Moto.
Lodi, samahan niyo ako today kasi magpaparehistro na tayo ng ating NMAX kasi paso na po yung ating NMAX ng isang buwan. Kasi nakita ko yung plate number to 1, ibig sabihin January, eh February 7 na ngayon, paso na siya mga lodi ng isang buwan. So meron tayong penalty sa LTO. Ayan. So mahirap na lumayo kasi mamaya magkaroon ng checkpoint, magkaroon pa tayo ng violation, makikita expired na yung ating rehistro. Ayan, panibagong bayad na naman yun mga lodi, maiwasan natin. Ayan, kaya hindi na ako lumalayo ng biyahe. Okay? So ipakita ko sa inyo mga lodi yung simpleng setup natin sa ating NMAX. Ayan, kung mapapansin nyo. Okay, naka-muffler tayo na JB3 na B3 na may adjustan na pwede mong hinaan. Ayan, naka RCB tayo na caliper, rotor disc na RCB. Okay. Ayan, pati sa unahan natin, naka S-series tayo na caliper 2 piston, naka rotor disc na RCB. Dito naman mga sa taas, naka titanium tayo na handlebar disc na setup, ayan. Okay. So ito mga lodi yung ating setup sa motor natin. So pag sa smoke test, pinabalik yung ating stock, ibabalik natin mga lodi kasi naka JB tayo na muffler eh. Okay, pero try muna natin na naka muffler, magpa smoke test, magparehistro. Okay. So tara sa mga lodi, samahan niyo ako. Malapit lang naman dito sa amin. Tara, let's go. Paris natin ating motor sa si NMAX natin. Ayan, January 1. Ayan mga lodi, parehistro na natin. Walang tao. Oh. Tara, tara. Pati ORCR natin. Tara, eto na. Tara natin. Paso na. Ayun, lodi. Smoke test na. Saan tayo? Tayo.
So yun mga lodi, good news mga lodi. Eto na. Narehistro na natin yung ating motor. Kaya pwede na tayong mag long ride mga lodi. Ayan. Sa magtatanong pala mga
Ito mga lodi, yung ating mga nagastos sa ating paparehistro sa ating motor na NMAX. Gumastos tayo sa emission testing na 450 pesos, sa ating insurance, ayan, 650 pesos. Yung ating registration sa LTO, 385 pesos. Yung ating penalty, ayan, kasi paso nga to,
Nasa 150 sa mahuli tayo sa checkpoint or mahuli mga pulis na expired na ating nasa 5,000 to 10,000 dito babalitaan ko. Mas malaki, no? Eh dito, gagastusan tayo ng 1,600 to 1,700 pesos. Okay na mga lodi, no? So yun mga lodi, sa magtatanong nga pala
kung magkano yung total na naubos ko dito sa ating pag-set up sa ating motor. Ito yung vlog ko mga lodi. Hindi ko naman totally isang bili to. Unti-unti. 3 years ko to bago ko nabuo yung gantong setup mga lodi. Simpleng setup lang to mga lodi, no? At syempre mga lodi, kung nagustuhan mo yung gantong simpleng vlog, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto TV. And pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. Si Lodi Moto po, ride safe always. Si NMAX lang malakas. Ride safe always mga lodi. Peace out.